At yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung one hundred twenty Pilipino na gusto kaming katayin. Yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po. Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon. Kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil one hundred twenty million Pilipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo, kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin, parang gusto kami patayin ng buong one hundred twenty million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at
Mabuti na lang, mabuti na lang nakapagsalita pa sila. Nasabi nila lahat ng mga dapat nilang sabihin sa Senado, sa Senate Blue Ribbon Committee noong chairman pa ang butihing Senador Rodante Marcoleta bago napalitan. Marami silang nasabi, maraming nabanggit. Ang sabi nga ng mag-asawang yan, natatakot na sila para sa kanilang buhay. Yan po ang gagawa natin ng reaksyon. <clears throat> Pero bago yan ay nais ko munang bumati ng isang magandang araw po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong panunood sa ating mga video. Ituloy po natin yung pinapanood natin na pagsasalaysay ng mag-asawang Discaya kung bakit sila nagtiwala sa panahon ng pangunguna noong time na yon, yung time na yan na nagsasalita sila sa Blue Ribbon Committee, ang chairman pa noon ay si Senador Rodante Marcoleta. Ituloy po natin kasi sabi niya pati sa mga misa, kami na ang topic. Naramdaman nila yung galit ng taong bayan sa buong Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit para sa kanila, sinasabi nila hindi kami kurakot. Eh, doon sa panig nila, ang sabi nila ayaw namin yung ganito. Pero napipilitan kami kasi naiipit sila. Kaya binanggit na nila yung mga pangalan ng mga taong nasa likod nila. Ituloy po natin.
ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung one hundred twenty Pilipino na gusto kaming katayin. At uh, yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya, para kaming magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat pina-mutual terminate nila ang mga project namin, hindi kami pinasisingil. Uh, road right of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay Sinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, isang kilong bulak o isang kilong ginto. Ang pinili po namin, isang kilong ginto. Dahil una, pareho na naman siyang mabigat. Yung bulak at sa ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga
Ayon sa kanila, pati yung mga kamag-anak nila ay sinasabihan na sila na dapat magsalita na. Kasi talagang nanganganib ang buhay nila sa mga mamamayang Pilipino. Parang ang makakalaban nila ay buong buong Pilipinas. Ang pinili nila, sabi niya, yung isang kilong bulak o isang kilong ginto. Meron siyang gustong ipahiwatig sa salita niya yan. Parehas na isang kilo lang yon. Pinili niya yung isang ginto. Alamin natin yung dahilan.
kasi namili po kami mag-asawa, bulak, isang kilong bulak o isang kilong ginto. Ang pinili po namin, isang kilong ginto. Dahil una, pareho na naman siyang mabigat. Yung bulak at sa ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas. Na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin. Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi
Grabe, matindi yung binitawan ng mag-asawang Discaya patungkol sa kanilang kaligtasan, lalong-lalo na po para sa kanilang pamilya. Nakakatakot. Kaya wala na silang magagawa, nakapagsalita na. Malinaw yung kanyang pinahayag.
Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag niyo kaming gawing panakip-butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod. Kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, huwag lang kaming kontraktor ang sisihin.
Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taong bayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin.
Alam ko maraming nanggagalaite sa mga <clears throat> uh, biglaang pagbabago ng uh, liderato sa Senado. Bago ng S P, nagbago, mayroong pabor, mayroong hindi, pero para sa akin, mas marami yung ayaw. Mas marami yung ayaw baguhin yung liderato sa Senado. Pero wala na tayong magagawa. Tapos na. Nandun na, nakapwesto na sila. Sa video ito, <clears throat> mayroon ding binitawan si Senador Rodante Marcoleta na yung mga yung mga member sa D P W H na sangkot sa maanomalyang project, ang sabi niya, kandidato na sa impyerno. Matindi yun. Matindi. Panoorin po ninyo sa video ito.
At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisa na yung mga contractors, naumpisa na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po.
So, ayun. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood.